Tapos po ay uh, ang tawag nito, uh, interview <laughs> natin si Ma'am Kumaktor. Ayan si Ma'am. Ay ma'am, magandang tanghali. Uh, shout out po si Ma'am.
Taga Bitos, Butuan.
Ayun, ayan, thank you ma'am. Ayan, bukas ko pa ito i-upload ma'am. <laughs> So ayun.
Daw niya.
Ayan, thank you, thank you ma'am. So ayun guys.
Sure, sure, like, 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 like.
Ayan, yung mga bagong dating, ayan guys, so yung mga bagong dating na, na galing kayo Mindanao ma'am. Ayan, tiga Mindanao.
Japan, kapon pa dumating.
Saan sa Mindanao ma'am?
Sa Japan, sa Tokyo.
Ah, okay. Ayun, medyo malayo ma'am ah.
Oh, kami galing sa Mindanao.
Mindanao ma'am. Butuan ma'am. Oh, ayan sila ma'am. Tiga shout out sa mga tiga Butuan. Si ma'am naman.
Oh, Bitos. Taga Butuan.
Magkasama rin po kayo. Ah, okay. Sige. Thank you ma'am, thank you. <laughs> Shout out sa mga tiga Butuan. <laughs> May soft drink. So yun guys, hanggang doon sa may dulo. <laughs> Ayan. <laughs> Ah, sige ma'am, sabihin mo ma'am yung gusto mo sabihin ma'am.
Oh, ikaw nga. Okay na.
Ayun.
Salamat ya.
<laughs> Thank you ma'am, thank you. So ayan guys. So yung guys, andito na naman tayo sa Pasay City. Yan, update tayo kay Idol Diwata ng kanyang parisan dito guys ngayong uh, tanghali. Lunes, no? Araw ng unang buwan. Yan, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. So, thank you, thank you very much po sa inyong uh, suporta sa aking uh, YouTube channel. Ayan. At uh, medyo lumalaki-laki na yung ating uh, sweldo. Kaya thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So, ayan guys. So, ayan sila sir. Oh, ang daming uh, mahilig sa sabaw. At uh, dito naman yung pila ng ating uh,
thirty-four na ang aking like. Salamat sa mga nagla-like dyan.
ayan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat guys. So mamaya magla-live din tayo. So hanggang doon guys. So ayan, ayan, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Ayan. So thank you, thank you very much. Ayan sa inyong lahat. Oh, dito, ayan yung ating poging-poging uh, soft drinks. Yan yung hari ng soft drinks dito guys. <laughs> Pasabay Vlogs, suportahan nyo guys. <laughs> Siya yung uh, mabatik. <laughs> <laughs> So yan guys, thank you, thank you very much sa inyo. Andyan si Idol ano, Yabagis. Nandyan sa area na yan guys, no. So update update tayo. Yan yung uh, kalde kalderong sabaw, no, ng ating uh, mga kababayan mahilig sa sabaw. So guys, ayan. Yan, para makita nyo rin, no, yung uh, area na ni Diwata dito sa Pasay guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi napuputulan ng pila, no, dito sa Pasay yung kanyang uh, parisan. No, siguro napuputulan man lang to ng pila pagka madaling araw na, pero sa pagdating sa madaling araw marami pa rin guys eh. So mas maraming uh, pumipila rito kaysa doon sa Quezon City, no, yung kanyang uh, area doon. So maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Ayan, at sana po ay lagi ninyong uh, subaybayan. No, ako po ay uh, nagpapasalamat sa ating mga kababayan na sumusuporta sa akin. Yan. Maraming maraming uh, salamat po sa inyo. So ito yung uh, sitwasyon dito ngayong uh, katanghali ang tapat, no, dito kay Idol Diwata guys. Ayan yung kalde kalderong uh, kanin.
Ang sabaw Angry Bird din.
Ayan, yung kasunod po kanin. Diyan po si Idol uh, Yabagis. Ayan. Ayan guys, uh, ayan guys. Ayan po yung uh, area ngayon. No, ayan po yung uh, sitwasyon ngayon guys. Katanghali ang uh, tapat. So ikot tayo ditong konti para makita niyo yung area kung gaano kadami na naman yung pila. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan guys, hanggang doon. Ayan po yung uh, pila. Ito yung uh, chicken at uh, barbecue ni Idol Diwata na kung gaano kalalaki. Ayan, zoom natin konti guys para makita nyo. Ayan oh, ayan oh. Oh, ayan si nanay. Oh, ayan oh. Hello po, Nay. Magandang tanghali po.
Vlogger yan.
Joey Washington, ma'am.
Joey Washington.
Opo, ayan, ayan si nanay oh. Ayan. Hello po, Nay. Ayan. Ayan yung sinasabi. Sino yung babalik, Idol? Idol, sino yung babalik?
May alam libre sabaw to na?
Oh, ayan guys. Oh, ayan.
Meron?
So, ayan yung uh, pila ng ating uh, Pares Overload dito sa Pasay guys. Kung gaano kahaba na naman. Ayan. Hanggang dun sa may uh, area na yon. So hanggang dito, ang mga kumakain. So ayan guys. So di ba? Ang dami, si ate nga nakatayo na eh. Ayan oh. Nakatayo na sila dyan sa lugar. Si tatay, ayan, ang daming dala. May sabaw. Ang lalaki po ng hiwa ng manok. Manok pa lang guys. Doble kara na yung manok guys. Ang lalaki nung uh, hiwa ng manok.
So ayan, yung iba tapos na nga kumain, nagtututpick na. Yung iba naman eh nakapila pa dito sa lugar. Ayan guys, so nakapila pa rito sa area. So maraming maraming uh, salamat po. No, may mga security, ayan, meron pang mga nakita ko dito kanina naka-uniforme sa Philippine Army. Yan, Marines. So dito halos kumakain guys, no, malapit lang kasi siguro yung dinudutihan nila dito. Kaya mabilis silang uh, makapunta dito kay Diwata at saka alam na nila, no, yung uh, area ni Diwata. Kaya mas maraming uh, dinudumog dito guys, mas maraming ang nagpupunta dito sa parisan ni Diwata dito sa may uh, Pasay, no? Guys, so ayan, makikita nyo yung ating mga security guard na talagang uh, mapapawaw ka kasi nga lalaki ng in-order nila sir na chicken, no? Ayan, oh. Yung in-order nilang uh, chicken, ang lalaki. Oh, ayan, di ba? Makita mo guys. So gaano kalalaki yung chicken. Oh, tapos only rice with soft drinks. So ayan na yung uh, kanilang uh, area. Tapos may mga parating pa na mga kasama natin na pananghalian. Hello sir, magandang hapon. So ayan, may mga parating pa. So dito naman, itong uh, linya na to guys ay uh, sabaw. Ayan, yung only sabaw natin. Ayan, only sabaw. Ayan, dito, dire-diretso na po yung pila mula doon sa counter. Pababa po. Sunod-sunod na, bayad muna, tapos kuha ng kutsara, tapos kuha ng kanin, tapos kuha po ng sabaw, tapos kuha po ng soft drinks doon sa may banda ron. Yun po yung last soft drinks. Tapos po dire-diretso na doon sa kanilang uh, lamesa kung saan sila pwedeng uh, pumuesto at para makakain ng maayos yung ating mga kabayan. Doon naman sa banda ron ay ihawan. No? Pasyalan natin yung ihawan doon ni Idol Diwata guys. So ayan, yun yung uh, kumakain dito. Maraming uh, bakanting uh, table ngayong araw. Kasi Lunes ngayon guys. So maraming bakanting table. Hindi katulad ng mga sumunod na araw. Hello ma'am, good morning. Tapos po ay uh, ang tawag nito, uh, interview <laughs> natin si ma'am kumakor. Ngayon si ma'am. Hi ma'am, magandang tanghali. Uh, shout out po si ma'am.
Taga Bitot, Butuan.
Ayun, ayan, thank you ma'am. Ayan, bukas ko pa ito i-upload ma'am. <laughs> So ayun. Ayan, thank you, thank you ma'am. So ayun guys.
Sure, sure, like, like, like,
Ayan, yung mga bagong dating, ayan guys, so yung mga bagong dating na, na galing kayo Mindanao ma'am. Ayan, tiga Mindanao.
Japan,
Saan sa Mindanao, ma'am?
Sa, sa Tokyo. Butuan.
Ah, okay. Ayun, medyo malayo, ma'am, ah.
Oh, kami galing sa Mindanao, Butuan.
Mindanao, ma'am. Butuan, ma'am. Oh, yan sila, ma'am. Tiga shout out sa mga tiga Butuan.
Butuan.
Si ma'am naman.
Oh, Bicol. Taga Butuan.
Magkasama rin po kayo. Ah, okay. Sige. Thank you, ma'am. Thank you. <laughs> Shout out sa mga tiga Butuan. <laughs> May soft drinks. So, yun guys, hanggang doon sa may dulo. <laughs> Ayan. <laughs> Ah, sige ma'am, sabihin mo ma'am yung gusto mo sabihin, ma'am.
Oh, ikaw. Na.
Ayun.
Salamat ya.
<laughs> Thank you, ma'am. Thank you. <laughs> So, ayan guys, thank you, thank you very much, no, sa inyo lahat at magandang tanghali na naman. No, araw na naman ang po ng Lunes. So, ayan na. Uh, tayo uh, mahigit kalahati na ng taon guys, no. At uh, maraming salamat, no. Sana po lagi tayong pagpalain ni Lord, no. Sana po ay uh, lagi tayong gabayan, no, saan man po tayo naroon. Ano man po ang ating uh, trabaho sa buhay, no. Sana po ay lagi tayong gabayan at magtulong-tulong, no, tayong mga magkakaisang dugo o Pilipino, no. Sana po ay magkaisa tayo, no, at uh, ang bawat isa po ay uh, magkaroon ng uh, konting kaluwagan sa buhay, no. Kung ano po yung ibigay sa atin Lord, maging uh, kontento na po tayo, no. Huwag na po tayong maghangad ng uh, malaki, no, kung ang kasunod naman po ay kapahamakan sa ating uh, buhay. Kung ano po yung ibigay sa atin, magpasalamat po tayo, no, at uh, lagi po tayong pagpalain. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa sumusubaybay sa aking uh, YouTube channel. Maraming maraming uh, salamat po, no, at uh,
Salamat, one hundred ninety-nine viewers na.
wow, sana all. <laughs> Ayan si Idol uh, <laughs> Bagis is naka-live.
Meron tayong thirty-five na like.
Ayan guys, no, thank you, thank you much.
Nandyan kayo palagi para
So ayan sila madam, katatapos lang kumain. Ayan. Uh, sayang wala dito yung free ice cream na Idol Diwata eh. Ayan guys, thank you, thank you very much. May mga dumarating pa guys, ayan oh. Mga pangilan-ngilan na dumarating. So ayan, yung iba pa uwi na. So ang lakas kasi ng ulan dito nung nakaraan guys. So nasira na naman yung ano ni Idol Diwata guys. So ito, pagka naipon kasi yung tubig dito guys, mabilis to mapunit eh, lalo na pagka naiinitan. So ayan, nasira na naman yung kanyang tent sa lakas po ng ulan yan nung nakaraang araw, no. Naiipon kasi yung tubig dyan guys. So pangalawa, nainitan. Yan, kaya lumulutang lumulutong po yan. So maraming salamat sa inyo. Maraming sa magpapaalam na.